Ayan guys, nandito ako sa APLAYA ngayon, sa Sitio San Roque. Tingnan yung Sitio San Roque, yung tubig dito sa Sitio San Roque guys. Napakalinaw guys. Ah, mag, gusto mo mag-relax, pumunta ka lang dito. Ayan. Gusto mo mag-relax. Yan, napakalinaw. Tahimik na tahimik yung dagat. Meron kaming feeding program. Ay, nag-feeding kami dyan sa labas. Kaya ako nagpaiwan ako dito. Pupunta ako mamaya doon sa mga bata. <clears throat> Tingnan mo guys. Oh. Ayan mga water lily. Oh. Ayan. Tapos yung mga batang naglalakad. Ayan. Yung mga batang naglalakad. So dito mag-relax ka lang. Ayan. Makikita mo yung linaw ng dagat. Oh. Ayan. Wala kahit kaunting alon, wala kang makikitang alon dyan. Oh. Napakatahimik ng dagat. Ayan, napakatahimik ng dagat. Mga ibon lang makikita mo, tsaka ingay ng pambot. Ayan, may pambot. Ayan, pump boat na papunta rito. Dadaong yan siya guys. Yung pump boat na yun. Dadaong yan. Hindi ko alam kung may karga silang isda o wala. Basta dadaong yun dito. Tingnan natin guys. Dito tayo. Sitio San Roque, kung gusto mong mag-relax. Dahan-dahan tayo guys. Mahirap ang lakad dito. Ayan, oh. Pag ikaw ay nalaglag yan. Oh, tabi-tabi yan, oh. Ayan na guys, yung pump boat. Palapit na ng palapit. Tingnan natin guys kung ano ang karga nitong pump boat nito. Yun, doon sa kabila siya, ano, dadaaw, meron silang maliit na uh, ano, daungan, bangka, di, ay ano, kawayan din. Ayan, dadaong na siya guys. So napakalinaw. Kung wala yung pump boat, wala kang makikitang alon dyan. Dahil sa pump boat, nagkaroon ng alon. Ito natin dito sa kabila, back camera ko. Ayan guys, diba? Kita mo. Ayan na sila guys. Tumaong na guys. So ayan. Meron silang maliit na daungan. Yung mga bahay dyan guys. Ayan, di-demolish na yan. Malapit na pag ito ay dinugtungan na itong uh, kalsada dito. So, napakalalim. Lalim yan, oh.
Ayan. So mga ibon lang makikita mo dito guys. Kung gusto mo mag-relax, punta ka dito sa San Roque, uh, Sitio San Roque, Alabang. Ayan. Dito sa kabila makikita mo yung ah, ayan, yan yung yan ang Alabang, pinakasentro ng Alabang. Ayan. Dito sa area na yan. So dito tayo. Di ba? Ang ganda oh. Oh. Napakatahimik ng dag ng tubig. Tubig tabang po yan, tubig tabang. Hindi yan dagat. Yan po ay ang tubig ng Laguna de Bay. Ayan. Laguna de Bay. Ayan. Punta tayo dito sa kabila. Yan, itong mga pananim na yung tataba nila guys. Ay, mga pananim nila oh. Oh. Kamuting kahoy. Punta yan doon sa dulo. Doon sa pinakadulo. So ayan, may palabas na naman na bangka. Parang speedboat siya. Zoom in natin, yan. Parang speedboat siya guys. Yan, yan ang kinakargahan ng mga isda galing sa la- laot. Ayan. Napakatahimik ng tubig. Tapos kulimlim ang uh, panahon. Ayan. Ayan, yung mga bata naglalaro, naliligo. Ayan, naliligo sila sa tubig. Oh. Pero marumi yung tubig dyan guys. Marumi yung tubig dyan. Naliligo yung mga bata. Tuwang-tuwa sila. Oh. Tuwang-tuwa sila. I-back camera natin guys. Ayan guys, so dito na lang muna ang aking video guys. Puputulin ko muna saglit at pupunta ako doon sa aming uh, center, sa center ng Sitio San Roque, at nandoon po ang mga tropa ko na nagpapakain sa mga bata. So titingnan natin guys. Okay.